Hello guys, good morning. Ito yung weather ngayon guys. Ayan. So diyan makikita sana natin yung mga bundok. Ayan diyan, bundok sana yan diyan. Pero yung weather ngayon is grabe, naka-foggy. Grabe ang foggy ngayon guys. Ayan oh. So makikita natin yan diyan, paikot yan, bundok yan. Yan. Bundok yan. Diyan hanggang doon bundok. Hanggang doon. Yun, bundok doon. So ang kaso lang, grabe ang fog ngayon. So ito yung train oh. Ayan. So malamig. Sobrang lamig ngayon dito. Ayan. So yung mga ano dito, naiikot-ikot. Ayan, train oh. Oh, train ah. Ayan oh. Guys. Diba? Yan ang wire. Mga wire yan. So grabe ang mahaba yan. Mahaba yan siya guys. Ayan. Hinihila niya dyan no. Napakahaba. Oh. Magkarugtong pa yan. Dudugtong niya to. Oh. Ito, ito, idudugtong niya to. Ayan. Dudugtong niya yan. So, yun lang guys. Sana magustuhan niyo yung video ko. Paki-like and share at follow my page. <laughs> See you next time guys. Babush.